Inanunsyo ng Cebu Port Authority, CPA, ang pagkumpleto ng isang major seaport development project sa bayan ng Daanbantayan, Hilagang Cebu. Ang reinforced concrete deck na may ro-ro, roll-on, roll-off ramp sa Port of Maya sa Daanbantayan, Cebu, ay pinasinayaan noong ika-25 ng Agosto. Ito ay isang bagong natapos na proyekto at isa sa mga pangunahing proyektong imprastruktura na lokal na pinondohan at ipinatupad ng CPA, upang tugunan ang mga pangangailangan ng mga gumagamit nito dahil ang Port of Cebu ay nagsisilbing isa sa mga pangunahing maritime gateway para sa komersyo, kalakalan, at turismo sa bansa, sabi ng CPA sa isang pahayag. Ang 120 na milyong piso pondo para sa proyekto ay kinuha sa CPA corporate budget. Ang bagong nakumpletong port project ay nagbibigay ng karagdagang ro-ro at mas malawak na cargo backup area sa Port of Maya sa Hilagang Cebu, at ito ay inaasahang magpapataas ng trapiko ng sasakyang dagat, mapabuti ang kahusayan sa paghawak ng kargamento, at sa huli ay magsusulong ng komersyal na paglago sa lugar, na isa sa ang mga pangunahing gateway sa Malapascua Island sa Cebu, Kalanggaman Island sa Leyte, Matnog Sorsogon sa Luzon, at iba pang sikat na tourist destinations, sinabi ng CPA. Ang proyektong ito sa pagpapaunlad ng daungan ay nakikita na magpapalaki ng kalakalan at pagiging mapagkumpetensya ng lokal na ekonomiya, dahil ito ay umaakit ng mas maraming pamumuhunan sa pagtaas ng sasakyang dagat at trapiko ng pasahero, at lumilikha ng direkta at hindi direktang mga pagkakataon sa trabaho para sa kalakalan, produksyon, at turismo para sa mga lokal na komunidad, sabi ng tagapamahala na si Francisco C. Comendador III, CPA General. Sa iba't ibang mga plano sa pag-unlad na isinasagawa para sa Hilagang Cebu, tulad ng pagtatayo ng bagong paliparan, at ang North Cebu Economic Zone sa Medellin, tinitiyak din ng CPA na ang ating mga daungan ay handa na matugunan at umakma sa mga pangangailangang logistic, at mabisang maisakatuparan, at mahusay na serbisyo sa daungan, dagdag ni Comendador. Ang Port of Maya ay isa sa 16 na daungan na kasalukuyang pinamamahalaan at pinamamahalaan ng CPA sa lalawigan ng Cebu.